Bombo Genesis, bahagyang lumakas itong Bagyong Enteng habang patuloy itong kumikilos sa bahagi yan ng coastal waters ng Vinzons, Camarines Norte. Sa loob nga ng twenty-four oras ay inaasahang kikilos ito pahilagang kanluran at maglalandfall dito ho sa may bahagi ng Isabela o dyan ho sa Cagayan mamayang hapon o pagsapit yan mamayang gabi. Mapamanat, mapapanatili nga ng uh, naturang sama ng panahon itong uh, tropical storm category hanggang bukas yan mga kabombo, at inaasahan pa itong lalakas dahil nagiging paborable nga sa kanya itong kondisyon dito ho sa katubigang sakop ng ating bansa. At kung hindi nga magbabago itong direksyon ng uh, si Bagyong Enteng, ay posible itong maglandfall naman dito ho sa may bahagi ng Babuyan Island bago tuluyang lumabas naman sa Philippine Area of Responsibility pagsapit yan ng Miyerkules o kaya naman ng Huwebes ng madaling araw. Batay nga sa datos ng Bombo Weather Center, huling namataan ang mata o itong uh, sentro ng Bagyong Enteng dyan ho sa may coastal waters ng Vinzons, Camarines Norte. Taglay nito mga kabombo ang lakas ng hangin na umaabot sa seventy-five kilometers per hour. Malapit yan sa gitna at pagbugsong pumapalo na rin sa ninety kilometers per hour habang patuloy na kumikilos naman itong naturang bagyo sa mabagal na pagkilos pakanluran o dyan pakanluran hilagang uh, kanluran sa bilis yan na ten kilometers per hour. Dahil nga dito mga kabombo, nakataas na ang uh, Tropical Cyclone Wind Signal number two dyan naman ho sa may bahagi ng uh, northeastern portion ho ng Camarines Norte, maging naman sa may northeastern portion ng Camarines Sur, dyan ho sa may eastern portion ng Cagayan, kabilang na riyan ang uh, ito hong Babuyan Island, eastern portion ng Isabela, maging ang northern portion ng Aurora, Polillo Island, eastern portion ng Quirino at eastern portion ng Kalinga. At inaasahan nga mga kabombo itong minor to moderate na damage sa mga ari-arian, lalong-lalo na itong mga gawa sa mga light materials, at asahan rin at mahangin at maulan na panahon sa mga nabanggit na lugar. Samantala, nakataas rin ang signal number one dyan naman ho sa may bahagi ng southern portion ng Batanes, eastern portion ng Ilocos Norte, maging ang Ilocos uh, eastern portion ng Abra, Apayao at nalalabing bahagi naman ng Kalinga, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng uh, Ifugao at uh, nalalabing bahagi naman ng Cagayan, Isabela at Quirino. Maging dito ho sa eastern portion ng Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Aurora, eastern portion ng Nueva Ecija, ito hong uh, portion ng Bulacan, eastern portion naman ng Rizal, ito hong uh, portion ng Laguna at maging ang northern at southern portion ng Quezon, Marinduque, maging ito hong nalalabing bahagi ng Camarines Norte at Camarines Sur, lalawigan ng Albay, lalawigan ng Sorsogon, Catanduanes at uh, northern portion ng lalawigan ng Masbate, kabilang na riyan ang Ticao at uh, Burias Island. At asahan pa rin nga itong masungit na panahon sa mga nabanggit na lugar. Sa kasalukuyan mga kabombo ay uh, nagdudulot pa rin nga itong Bagyong Enteng ng tuloy-tuloy na mga pag-ulan at malalakas na pag-ulan dito ho sa may area ng Bicol Region at maging dito ho sa may malaking bahagi ng Luzon dahil dito ho sa kaulapang dala, ito hong malawak na kaulapang dala ng naturang bagyo. Samantala, patuloy namang umiiral itong southwest monsoon o itong hanging habagat dito ho sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon at Western Visayas. At ito nga ay naasahang magdadala rin ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon, maging dito o sa area ng Western Visayas. Dito naman mga kabombo sa Metro Manila, asahan ngayong araw, ito namang masungit na panahon ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Habang sa nalalabing bahagi ng bansa ay parehong panahon rin ang mararanasan, partikular na itong maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mga pulo-pulong mga pag-ulan at uh, pagkidlat, pagkulog dito nga sa, dahil pa rin yan sa epekto nga nitong naturang Bagyong Enteng at ang umiiral pa rin na habagat na lalo pang pinalalakas ng naturang bagyo. Pinag-iingat natin itong lahat, lalo na yung mga nasa areas po ng uh, o ito ho mga nasa area na prone sa landslide at maging dito ho sa mga insidente ng pagbaha.
Bombo, Bombo Victor?
Yan, yes, Bombo, uh, Bombo Genesis.
Oo. Uh, mula sa may Region uh, eight ano, hanggang dyan sa may dulong bahagi na ng Pilipinas sa Norte, ang uh, probinsya ng Batanes, ay uh, naapektuhan nitong uh, bagyo. Mga ilang araw yung inaasahan natin na epekto nito, lalo yung buhos ng ulan dahil simula pa kahapon may mga ulat na no, ng landslide at may mga pagbaha na ngayong araw, uh, Bombo Vic.
Bombo Genesis, dahil nga sa lawak nitong ulap na daladala nitong naturang bagyo, inaasahan na hanggang sa paglabas ng uh, Philippine Area of Responsibility ay masasakop pa rin ito o magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan dito naman sa may bahagi ng uh, ito hong bahagi ng Luzon. At uh, dahil nga sinasabi na sa batay ho sa ating uh, forecast ay uh, posible pa rin itong lumakas habang papalayo ho ng ating bansa. Lalabas nga ito, Bombo Genesis, sa Philippine Area of Responsibility Miyerkules pa o kaya Huwebes ng uh, madaling araw, Bombo Genesis.
So medyo mahaba-haba pa ano, yung uh, posibleng mga pag-ulan nito. May landfall scenario na nababanggit ka kanina, possibly dyan sa may bahagi ng uh, Cagayan area, no? Uh, tama ba?
Mm-mm. Nabanggit ko nga kanina, Bombo Genesis, dahil nga maaari itong maglandfall dyan sa may bahagi ng Isabela. At uh, kung magbabago nga itong direksyon nito, Bombo Genesis, maaari din ito maglandfall dyan naman sa may bahagi ng Aurora. At tutumbukin din ito, batay doon sa tracking ng naturang bagyo, tutumbukin din ito itong area dito sa may Babuyan Island bago tuluyang lumabas ng Philippine Area of Responsibility. Ito nga, Bombo Genesis, itong uh, si Bagyong Enteng ay mabagal yung pagkilos nito at inaasahan natin na habang ito ay nasa may bahagi dito ng karagatan ng uh, particularmente dyan ho sa may Camarines Norte ay lalakas pa ito, Bombo Genesis.
Mm, maraming bahagi ng Eastern Seaboard ng Pilipinas, ano? From Region eight hanggang dyan sa may bahagi ng Aurora uh, Province. Sige, maraming salamat, Bombo Vic.
Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!
Kaugnay pa rin po dito sa Bagyong Enteng, mga kabombo, marami na pong mga flights ang kanselado uh, sa ngayon o ngayon pong araw na to simula pa kahapon. At para ho sa listahan po ng mga canceled flights, pwede rin po ninyong bisitahin ang uh, w w w dot bombo radyo dot com, ang ating pong website, at uh, pwede po ninyong makita ho doon yung mga listahan po ng mga canceled o kanselado mga flights. Kasama na yung mga canceled na mga klase at mga pasok ho ngayon pong araw. Pero para ho sa kaalaman po ng mga kababayan po natin, marami na po yung mga nagkanselang mga local government units sa anim na rehiyon ngayon pong araw ho ng Lunes para ho sa klase, Setyembre dos ho yan, dahil pa rin po sa Tropical Depression Enteng. Ito ho'y matapos pa rin, mga kabombo, na magkaroon o makitaan po ng mga malalakas na mga pagulan at mga pagbaha sa ilang bahagi po ng ating bansa. Yung po mga sumusunod na mga local government units ay nag-anunsyo na po ng pagsuspende ng mga face-to-face classes katulad po yan ng Region three o dyan po sa may Central Luzon. Kinabibilangan po ito ng Angeles, Pampanga, lahat po ng antas ito, pampubliko at pribado, lalawigan ng Bataan at maging ang San Fernando, Pampanga, lahat po ng mga uh, antas sa mga ito, pampubliko at pribado. Kasama na po dyan ang lahat ng antas dyan sa may uh, Region four A na kinabibilangan po ng Batangas, uh, Cavite, ang uh, probinsya ho ng Rizal, ang probinsya ng Quezon o ito hong Quezon Province. Lahat po ng antas ito ay wala pong uh, pasok, mga kabombo, pampubliko man yan o pribado. Kasama rin po dito ang uh, Region five o dyan sa may Bicol Region, kinabibilangan po ng Camarines Norte, ang Camarines Sur, ang bahagi po ng Sorsogon City at uh, maging ang Masbate uh, o San Pascual dyan sa may Masbate. At uh, lahat po ng mga ito ay kanselado na po ang pasok anuman ang antas, mapapribado man o pampubliko. Dyan sa may Region six, dyan sa may bahagi po ng Sibalo, Antique, lahat po ng antas, pampubliko at pribado. Sa may Region eight naman, sa Northern Samar, kanselado po lahat ng antas, pampubliko at pribado. Sa may Region seven, mga kabombo, or Region, sorry, Region twelve, sa bahagi na po ito ng Mindanao, kanselado rin po ang klase. Uh, kinabibilangan po ito ng Kidapawan, Cotabato, lahat po ng antas, pampubliko man yan, o sa pribadong mga paaralan.